What's up mga kainsan? Mga kainsan, kumusta po kayong lahat? Magandang hapon po. Dini po tayo sa paahan ng bundok. At uh, dalawang linggo po halos sa nag-uulan po. Ay ang tubig natin po sa, is, sa ibaba ay lumiit po. Ay pag po ganyang uh, umulan mga kainsan, wasak po ang pasalok. Alam ba ganyan yung pasalok? Yung lagi nating inaayos. Basta umulan. Yeah. Yan, may dala po tayong mga sako, banig na sira, kaputi. Atin pong aayusin. Yan, doon tayo sa kabila. Ngayon po ay alas singko na. Pero abot pa naman po tayo. Bibilis-bilisan na lang natin ang ating hakbang. Gawa ng uh, kailangan po ng tubig sa ile, sa ibaba ay ay dalawang araw na pong maganda ang panahon din eh. Kailangan ay tubig na maganda. Maputik nga lang mga kainsan pag na rin tag-ulan. Dini oh, yan. Marami pong nahulab oh. Yan po ang tinatawag na kabulusan. Are. Dati po papuok, ganito po ang daan. Doon sa aming bahay sa Puok. Ngayon po ay di ba't kasya na ang tricycle? Dati po ay ganito. Yan, sungka-sungkang ganito. Yan. Ganito po ang daan noon. Pag kami napasok sa school, ganito. Ang nakakadaan lang kabayo at kalabaw. Yan. Mga gantong bato-bato. Marami makaka-relate sa, sa inyo sa gantong daan. At yeah. Hmm. Kabulusan. Ay, huwag kang pamali-mali ng hakbang at lulod mo eh. Magkukulay pula. Manunukla po. Hmm. Kabulusan. Yan, tamo na ka na nga mga kainsan. Oh. Yan, liit ng tubig. Yan oh. Ay, liit. Wasak po ang pasalok na yan. Yeah. Wasak po yung ganito. Liit ay oh. Ah, laking hito oh.
Atin laang pong uh, bibilis-bilisan at ngayon po ay yan ang pagkabilis gumabi. Maisa po yung gabi na. Yeah. Yan ang bilis. Yan, dilim na agad po ay. Oh. Kailangan po ito inaawas-awas po ay. Yan, hanggang diyan po ang tubig. Ah, marami na din pala ditong pag-ong yan mga kaisan. Ang pag-ong, laki oh. Eh, ito. Eh. Yung pagong na ano, invasive. Yung sumisira ng ano, kumakain ng mga suso. Marami na rin pala dito sa paahan ng bundok. Ay, kaya pala matira na rin ang suso ay. Nung balik ko dito last year, may mga suso pa. Pero ngayon, nasasakop na sila ng ano, ng suso. Ah, ng ano, ng uh, turtle snake. Nawawala na rin. Ay, wasak nga oh. Yan mga kainsan oh. Gumuho yung mga lupa. Tapos ay may puno. Ito hakwatin oh. Hakwatin uli. Kaya mga kainsan oh, may puno oh. Nalaglag yung puno. Ayan oh. Nalaglag oh. Yan, kakaunti po ang napasok na tubig. Ayan oh. Nagkaharang pati siya oh. Naputol yung puno. Tapos ang dami niyang orchids oh. So, naputol po yung puno. Siya ang humarang dito. Ito pala ang dahilan oh. Nawasak. Putol siya dun oh.
Ayun, no. Dami, oh. Mga kaisan, sasalansan po nating mabilisan at baka tayo abutan ng gabi. Alas singko ngayon madilim na ay.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan. Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong dagdagan. Pag-ibig ay at pagtutulungan. Tunay na samahang kainsan. Tara na mga kainsan, mangarap tayo ng walang hanggan.
Ah, mga kaisan, malaki-laki naman po ang nadala natin tubig. Ano? Malaki na po yan. Yan oh. Kanina yan liit. Yan. Ilagyan din natin natin ang mga banig na sira. Mga sakong sira. Laki. Malaki po yung nakaon natin tubig. Dali na tayo ay. Gawa ng baka po biglang tumudo ang ulan. Ah, dumilim. Mahirap pong mga pasadaan. Ang laki naman ng tubig oh. Oh. Maaanod. Yan po ang uh, delikado dito. Kaya ako'y dalian din maglakad. Yan po ay nalalaglag. Yan. Mga bato pong uh, nakaano. Ang delikado yung galing sa taas ay. Galing sa bundok. Yung mga nasa gitingan po. Marami na pong naaksidente dito ay. Ah, laki. Laki naman. Oh. Panalo sa laki po. Mm. Isa rin po ito sa tubig ng ating palaisdaan na malaki. Dito rin po nakuha yun. Yan. Ah, ayos na yan. Dire-diretso na yan. Dito kaya ako dumaan. May shortcut ata. Di tayo dadaan. Shortcut. Ay pala katubiganan din oh. Katubiganan din pala rin mga kainsan. Hmm. Luok. Pakadami ding hardin oh. Yan. Sinong gusto ng lain? Ang lain din ni pula. Hmm. Yan. Hanggang laylayan.
Kano ko yung tubigan ari. Ang ganda oh. Laylayan ng bundok. May dampa doon oh. Ah, pagong oh. Mga kainsan, may pagong oh. Yan. Ayan oh. Pagong po. Wild pagong po yan. Yan oh. Ito po ang sinauna natin pagong. Yan, ito. Sinauna natin pagong yan. Dito po, marami dito. Sa lugar po namin na ganyan. Pagong, palaka. Kaya lang ay mahirap hulihin. Sa gabi sila nalabas, sa gabi. Lalo ang palaka, ang bilis. Ako'y marami nakikita sa inyo sa comment. Yung iba, iba daw po sa inyo ay ano, namimiss daw po ninyong tumulay sa pilapil. Ari ang pilapil. Hmm. Itutuloy ko po kayo. Sabi niya kainsan, kami kami natuloy sa ganyan dati. Yan, itutuloy ko po kayo. Ay paano po yung sa inyo ay nagsa ibang bansa na, magaganda ang buhay. Ay hindi na ninyo na na-experience po uling tumulay. Pero nakikita ko po yung comment ninyo, kainsan namimiss kong tumulay. Ay ako nang tutuloy po sa inyo. Hmm. Yan. Pilapil. Mga na mga nagsa-abroad po. Mga ganda ang mga trabaho. Ay mga nagsumikap ay di hindi na sila nakaka nakakatuloy sa pilapil. Mm, walang pilapil sa abroad ay. Wala doon. Snow. Tsaka buhangin. Ay sa bagay, yung iba pala magsasaka ano. Sa Japan may pilapil din. Kuya atong. Saan ka natira kuya? Ha? Ikaw ba nag-aalaga ng kalamansi? Ah. Diyan ka nakadlo. Nag ano? Sumulsog. Doon. Naglagay ng mga sirambanay. Kuya Atong. Ari third kasi namin. Ha? Oo, pauwi. Papaya oh.
Ha? Yang gitna, sinulsog ko.
Taas!
Oo. Yan ba isang galing ang tubig na yan?
Tubo.
Ah? Pasingawan ng tubo. Kaninong palaya na ito ngayon, kuya? Kaninong palaya na ito?
Ay, ko, hindi ko alam kung sino ang may-ari niyan.
Ah. Wala dito pinag... Maganda rin ang pwesto dito, ano? Walang pinagbibiling tubigan dito.
Ay, mo ba tubigan?
Ha?
Ano ba tubigan?
Hindi akin. May nagpapahanap. Wala dito.
Ah, wala na namin ng tubigan ngayon. Maumay na tubigan na.
<laughs> Sa bagay, marami nabibili, ano?
Ha?
May nagpapatanong lang sa akin.
Makatat mga bakante na, oh.
Ay, amin nga, hindi na magkaigi ay.
O, bakit?
Ang dami namin bakante ngayon ah.
Bakit hindi magkaari?
Ay, ang laking gastos ngayon. <laughs> Ang laki ka-content tinutubo.
Yan nga eh. Wala, kaya mo.
Dapat itataas ay. Ito ako eh, yung tubong ano, nawasa.
Oo ah.
Ha? Ah, ibig sabihin dito dumaan.
Arin to. Oo ah.
Saan di yan?
Bakal na. Diyan na.
Ha?
Yan, pagano na.
Ah, di sa ilalim na yan.
Oo, yan. Tubi yung power na yun.
Ay, ayun nga oh. Yan, laking bukol.
Diyan nga eh.
Ah, pasingawan na, ano eh.
Ka ba?
Hindi naman kuya.
Ano ka ba?
Solo. Pauwi na, napakalamig ng tubig.
Galing nga sa bakal yan yung bakal.
Saan ito galing bukol ito? Sa mait.
Umay eh.
Hmm.
Wala eh. Ang aming parang sa kanto, di wala na nalabas. Nado, nakatugon yun na eh.
Hmm.
Power na yun.
Hmm.
Galing sa katugon.
Ano kuya?
Sabi ko mga ano.
Ikaw ba isa natira din na?
Dito ko sa Makati.
Ah.
Yung ba't matatanaw mo yun?
Ay, yung hawang-hawan. O, pakalayo ng kaduan mo. Maganda itong pwestong ito.
Hindi nakikita pa na.
Ito magiging highway. Ano mausisa mo? Ano?
Ay, binubutas, binubutas na.
Ah, din, ah, din ang daan.
Ah, yung dinaanan yan.
Maganda at ganito yung mura pa ang mura pa.
Yan eh, binubutas na.
Hindi naman sa akin, may nagpapahanap lang.
Papunta dyan sa, sa Ibas.
Dito. Ay, kabulusan nga.
Ang kabulusan na, binubutas na.
Maganda ano.
Yung tang dyan, Kerubin, yung mga kabahayan dyan.
Oo.
Yun doon.
Yung may binubuldoser doon.
Oo. Kita ba, binubutas na.
Mm. Oo, yung ba yun?
Oo. Sa bahanan ng lugar.
Doon. Nakita ko nung minsan. Ako galing ng Kerubin.
Sa susunod.
Hmm, takoy atong.
O sige.
Pala na, ano ba yung mga aso mo? Di nila ibas, may tricycle ako. Ah, takoy ah. Ah. Oh, mga kasi marami nagpapahanap sa ating followers. Ito ay magandang pwesto. Oh. Nagpapahanap tayo ng mga marami naghahanap na followers na bibili ng lupa. Siguro yung makukwarta po na may mga nakakachat po ako ay. Ay di, eh, kaya ako po ako nagtatanong-tanong. Ito daw po ay magiging kabulusan pagdating ng araw. Binubutas na po eh. Ito pong ganito mga kainsan. Panahon pa ng Kastila, nakamapa na ito. Kumbaga nakamapa na po siya. Kaya darating talaga ang araw, magiging siyang parang highway, mga bypass. Kumbaga, nakaukit na yun dati pa. May sabi nga ay blueprint ng unang panahon. Kami sa lugar na ito, kabilang barangay na po ito. Kami po marami din kamag-anakan dito. Mga pinsanin. Kalat nga ay. Kalat ang lahi. Eh di kaya lang ay malalayo magkakamag-anak no. Mga ter- Pero ano, talagang magkakamag-anak pa. Kumbaga yung mga lolo nila at lolo namin magkakapatid. Kanya-kanya nga ay ano. Sa magpapamilya ay kanya-kanya no mga kainsan. Merong nagsumikap yung mga lolo. Yung meron namang ngayon pala ang nagsusumikap yung mga apo. Iba't iba din ay ano. Swerte yung mga ano. Kumbaga yung mga lolo, tatay natin nagsumikap. Ay di yung mga anak natin medyo maluwag-luwag na. Parang gayon yun ay. Meron namang kumbaga yung kalululuhan na natin, hindi naman lahat merong hindi nagsumikap. Kumbaga parang merong walang-wala talaga. Kumbaga may mga basta mga kaisan. <laughs> Hirap ipaliwanag ay ano. Abay ngayon nga pala mga kaisan ay kandidatuhan ah. Akala ba ninyo <laughs> ano? Ay walang ya, panay ang patugtog ngayon ay naririnig ko kahit saan biro. May natagay. Ah, ah. Eh sabi nga sa akin ay lumaban daw ng kagawad. Ah, ah. Ay hindi ko po gawi. Hindi ko na magagawa. Aba hindi ko pati alam kung ako'y mananalo. <laughs> Yan. Good luck po sa inyo. Sa mga nalaban po dyan sa inyo ng kagawad at kapitan. Sana po ay pagbutihin ninyo ang pag, paglilingkod sa ating barangay.
Ay marami nga nagtatanong sa akin, eh, kainsan. Ikaw ay isasama ko sa aming ticket. Ah, ah. Ay ako po yung maraming gagawin nga. Yeah. Hindi ko na maiisangat. Hindi ko na kaya sa schedule. Siguro eh, iba na laang. Sabi nga nila eh, pwede naman tayong tumulong ng kahit wala sa politika. Ah. Ano? Yeah. Ay ayos na iyon. Mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At uh, ako naman may dadaanan din, eh, kamag-anakan ko rin. Diyan. Puro pataniman naman po ng mga lansunis. Eh tayo pinapadaan kanina, tayo dumaan. Pero harap ko kayo mapapatagay ng inom, bahala na. Tamo na nga, kandidat kandidatuhan na. Oh. Sayawan na. Yeah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Oh. Kaya naman dinadaanan natin, kabulusan po rin. Ah, dadaan ka ba kuya?
Sa floor, dito lang ba?
Oo. Nakita ko si kuya, eh, nakadlo.
Sino?
Kuya na
Ay, wala ko kasabi ko na.
Oo. Ah, sinasakyan mo pa uwi?
Ha?
Ah, sinasakyan mo?
Ay, wala, mga masaya ko.
Ah.
Nagdadala ako dito sa kulian.
Ayo.
Kaya dito ko dumaan.
Ah, sumabay ka na sa akin.
Oo, oh, babaw lang.
Ha?
Dadala ko lang sa kulian.
Ah, sige kuya. Oo. Nene, thank you. Si kuya. Ah, sabi mo may salamat ha. Yan mga kaisan. Dadala, dadaan lang po ako din sa pinsanin. Pinagdadala ko ng pinsanin namin. Pinagdadala ko ng balinghoy at saka ano, saging <laughs> eh. Pagkadami din sa amin. Sabi ko ilang sunis na lang.